Yan. Naglalat na board piling. Dinrain nila pala to. Lalim. Wow, linis. Ganito pala yung fountain dito. Patagilid ka maglalakad dito pag magkasalubong kayo. Yan. Oh, bahay pa. Yun din, sa kabila rin. Tara, mag-update tayo dito. Tara, dito tayo mag-update sa ano le, sa Tondo. Ayan. Ginagawa pala itong bagong Tondo Hall. Ayan. Ayan, oh. Papatapos na to. Isunog dun, oh, sa ah, sa ano yun, oh, sa Arten. Ayan. Tara, tignan natin. Update natin ang ginigibang ano doon, mga bahay. Ayun, meron pang ano, may plaza pa. Ayan. Ang daming mga kawayan. Ayan na. Moriones Street na tong intersection. Yun, gumagana ngayon, no? Yung fountain. May fountain pa pala doon sa kabila. Ayun. Gumagana ngayon, no? Ayan, ang ganda. Ayan. Plaza Moriones Linear Park. Isa sa mga pinaganda ni Yorme. Ayun. Ganda. Ganito pala yung fountain dito. Ayan. Ah, ganda. Pati yung sahig, ang ganda rin. Ayan. Plaza Moriones Linear Park. Pesa. Ganda.
Ayan, may ilaw pa dun. Ayun. Ganun pala yung ano dito, fountain. Follow up natin yung gibaan dun sa Estero dela Reina. Sana mai-apply nila tong Casa Moriones sa sidewalk para gumanda lalo ang Maynila. Limitado pa lang dun ah. Yung ano, Nicolas Zamora Street na tong intersection. Pagkalagpas pa ng Juan Luna Street. Ayan, may mga gwardiya. Kaya hindi makapaglagay ng mga barong-barong. Hindi mapwestuhan ng mga homeless. Ayan, ganda. Mga kapis pa pala oh. Usak na kagad yung ano, drainage cover. Nga lang sidewalk ang pangit pa. Yan, Juan Luna Street na. Yeah. Ang daming nilalagay ng mga ano ngayon, poste ng ilaw sa Tayuman Street. Dito lumiit na yung daanan. Yun, may harang pa. Tingnan natin. Marami pa palang ginigiba doon. Sira na yung kalsada.
Ah, sarado ngayon. Sayang. Masara. Binaraduhan. Nakalock. Hindi natin makikita. Ayan. Bakit kaya binarahan? Ayan. Grabe. Pang isang tao lang ang makakadaan dito. Sa may Carlos Palanca Street, malapad na. Ayan. Ito, ang liit lang. Ayun. Ang dami uli mga ano, mga basura. Ang itim ng ano, ng kulay. Hmm. May pa mga ano dyan, mga barong-barong sa kaliwa. Mga bahay. Sayang, nakasarado. Tingnan natin kung meron pa tayong malulusutan doon. Ano na yun? Recto Avenue na doon. Ayan. Patagilid ka maglalakad dito pag magkasalubong kayo. Ayan. Mga bahay pa. Yun din, sa kabila rin. Dami pa dyan. Yan. Ano ka makakadaan dito? May harang pang poste ng ilaw. Grabe. Yung ginagawa nila sa mga pedestrians. Ayan. Gilid na to ng ano, ng Tutuban Center. Pakanan, ano na, Recto Avenue na. Ayan, sira-sira. Ayan, mga bahay pa sa gilid. Dahil pang aayusin ni Yorme, no? Oh, wasak-wasak. Grabe. Ayan, Tutuban Center na. Mga basura pa sa gilid. Ayan. Grabe. Parang may ano dito. Balon. Yung gutter. Sobrang lalim.
Ito na. Puntang Recto. Pa. Dahil pa mga lugar na hindi madaanan ng maayos. Malakaran. Uh, yun. Ito yung night market. Yun. Pinakatumbok nito, one six eight Shopping Mall. Ano sa kanan, ano na, Puregold na. Uh, D eight Mall, Dragon eight Shopping Center pala. Yun. Pero merong Puregold. Uh, pangalan Puregold Divisoria. Wow, linis. Kintab. Tignan natin. Ito yun. Yung kaduktong. Ayan. Ito talagang merong fence. Ayan, hindi na nila nagawa itong ano, concrete na barrier, railings. Ayan, naglagay ng booster pump. Hmm. Hmm. Ayan. Tingnan natin. Ito. Hmm. Ito. Ah, puntahan natin doon. Ayan. Hmm.
Ayan. Ito pala. Ayan. Andun yung mga ginigiba. Ayan. Naglalat na board piling. Hmm. Meron na dun. Wala, sarado dun ah. Hindi natin tuloy ma-update. And then, naglalagay na rin dun ah, sa kabila. Meron ng fence. Yan. Yun. Dinrain nila pala to. Lalim. Lumagpas lang tayo ng Reina Regente Street. Uh, Recto Avenue. Ano ginagawa dito na ano, na building. Hinarangan nila to. Hanggang dito sa ano, sa kalsada. Ito pa, tingnan pa natin. Estero de Magdalena. Ayun. Ayan, ganito na. Tingnan natin. Ayun. Ito yung mga raming uh, alis. Sa kanan. Na-dredge na rin yan. Ayan, oh. Ito nakalagay. Construction of retarding basin at Estero de Magdalena. Phase three na. Eh, tingnan ko lang. Gandun yan sa Soler Street.